Pansinin mo ako! Dinalhan kita ng cute na kuneho. Nagsusuot din siya ng pink na sombrero. Sa pinakamahusay lang sa inyo ito mapupunta. Kaya sige, mag-drawing na.
Oh, nagsimula na si Mary the Kramer na mag-drawing.
Ah, oo, ganyan ka talaga, Ben. Sige, sayangin mo ang oras mo. Gagawin ko ang pinakamagandang drawing sa lahat. Mananalo si Rabbit.
Nakuha kita!
Ang astig, i-spray mo at handa na. Ano? Anong ginagawa mo? Hoy, paano mo iyon napatalsik? Sige, magdo-drawing din ako ng kuneho. Ang mga cute na bagay na ito ay nagpapaalala sa akin ng isang bagay. Pero hindi ko gusto ang kulay rosas. Gusto kong iguhit ito sa asul. Ngayon, kailangan mong magdagdag ng konting tubig din. Pagkatapos dapat magkadikit-dikit ang lahat. Tama? Huwag kalimutan ang mga mata. At narito ang tubig. Eh, ano ang ginagawa mo? Gumagawa rin ako ng kuneho? Ang kuneho ko ay magiging napaka-cute at kasing ganda ako. Kahit medyo malayo ang kuneho sa akin, pero sa tingin ko gagawin ko itong sobrang ganda.
Ano? Ang ganda talaga, Jean.
Dumarating! At nalaman ko kung paano bahagyang i-unscrew ang atomizer, garapon ng tubig.
Sirain ang mga guhit ni Jane.
Ay naku! Paano ito nangyari? Oh, Ben, ikaw ba ang gumawa nito? Galit ako sa'yo ngayon. Guys, ang oras, TikTok. Sige, ipakita mo ang mga gawa. Medyo okay lang, Mary. Eh, ikaw, Jane. Ay, ang pangit naman. Okay, Ben. Wow, ang ganda. Karapat-dapat ka talagang kunin ang kuneho para sa'yo. Ipagmalaki mo.
Oh, salamat. Nanalo ako. Mayroon akong para sa'yo. Tignan mo mga karot! Mag-refresh ka.
Astig, may sorpresa ako para sa'yo. Isang malaking hotdog na may marmalade.
Bibilhin mo ang Burning Eyes?
Nakikita kong hindi mo na mahintay na magsimula. Tara na.
Hi! Sige. Pagpipinta ng sining. Ito ang paborito kong paraan ng pagguhit. Bakit hindi lumalabas ang masa? Sige na. Aray! Naku!
Ano?
Natadtaran ako ng itim na masa. Ang ginagawa mo.
Gumaguhit ako na magguhit na ngayon ay kikulayan ko ang hotdog ko.
Tama. Alam ko kung paano sirain ang iyong pagpipinta. Tingnan mo.
Magdagdag tayo ng init. Ah, wala.
Ano?
Sige lang. Oh, sisimulan ko na rin ang pag-drawing ng hotdog ko ngayon. Pero idaragdag ko ng may originality. Parang totoong aso. Ano yung hawak mo? Hey! Ha, mga guhit. Mas mabuting tingnan mo ang obra maestra ko sa pagluluto at sining. Mary, anong ginagawa mo? Ayos lang ako. Nagpasya akong gumawa ng 3D na pagguhit ng mga sangkap ng hotdog ng hiwalay. Ah, okay Mary, kakaiba ka. Jane, ipakita mo sa akin ang nagawa mo. Ho, ang pagguhit ay medyo okay lang. Ngunit ang ideya ay kapuri-puri. Babalingin ko rin. Ah, ano? Anong nangyayari? Bakit hindi ito gumana? Pinatay mo ba ang kalan? Jane, pinakamasama ka! Masama ka!
Hindi ako nakikipag-usap sa'yo, okay? Si Mary ay...
Anong ginagawa mo?
Tingnan mo, perpektong three-dimensional na hotdog ito.
Naku, tingnan mo, malagkit na ito ngayon.
Isa. Oof! Tapos na ang oras, mga kaibigan. Ipakita niyo sa akin ang inyong... Oh, Jane, hindi ito ang gusto ko. Paano naman sa'yo, Ben? Ugh, kakilakilabot. Mary? Oh, napaka-perpektong hotdog niyan. Siguradong karapat dapat kang magkaroon ng hotdog na marmalade para sa iyong sarili. I-enjoy mo ang iyong premyo. Oh! Ikaw ang pinakamagaling kong estudyante. Sa wakas, nanalo na ako. At kahit na sobrang astig na premyo at napakasarap. Mag-ingat, Mary. Oh, sobrang gutom na ako. Napakagandang damit. Dapat ko bang isuot ito sa date namin ni Bob? Aray ha, nagustuhan niyo ba ito? Kung gayon, paumanhin?
Pero ang isang ito ay hindi for sale.
Ikaw!
Charm nagpuwang first.
Hay nako! Sino ba ang nakaisip ng damit na ito? Ayoko na itong iguhit. Ang tanikala ay nagtatangkang sunugin ang isang bagay sa puno.
Well, lumalabas na medyo maayos.
Sige.
Hindi naiintindihan ng mga babae ang...
Sining ng pagsunog sa kahoy. May oras akong maglaro. Sige, tara na. May ideya ako. Susunugin ko ang isang eroplano. Isa akong ganap na propesyonal sa pagsusunog. Ginawa ng kapatid ko, ginawa ng tatay ko, lolo ko, lolo sa tuhod, at lolo sa talampakan. Sa palagay ko nakuha mo na. Ayos, mahusay.
Ako ang pangunahing tao. Tingnan mo.
Kunin mo ang eroplano ko, ha? Dan, anong ginagawa mo? Abala ako pero ayos lang. Oh, tingnan mo, maganda ba?
Alexon, kahit mo, Portal, walang problema.
Well, salamat. Madali lang. Tara na, pag-drawing ng damit. Parang isang piraso ng cake lang. Ilan sa mga detalye, when
Malapit na matapos.
Narito, Mary. Salamat.
10.
Malapit nang maubos ang oras. Mga kaibigan, ipakita niyo sa akin ang inyong ginawa. Hindi akin ito. Oh, Ben, ikaw ay talagang... Mary, wala akong ginawa.
Magaling na trabaho. Ang damit, di ko kaya.
Oh, sige. Jane? Oh, oo, ito'y...
Hindi talaga maganda ang itsura. Tapos ikaw ang...
Gusto mo, nakakagulat. Hindi, hindi akin ito. Kay Mary ito. Tara na, huwag mahiyain. Ano? Tara na, huwag mo akong pagtawanan. Ang bagong habang ikaw ay...
Hindi gusto yung candy machine na ito?
Well,
Depende. Paras ako ng kaunti gamit ang ilang merienda.
pakiusap, hindi ka naman mag-aalala, di ba? Sarap, may sneakers ako. Tumatakbo ang oras, mga kaibigan. Ay!
Napakasarap.
Halika kayo, iguhit ninyo ang mga pinta ninyo.
Di sige, tingnan mo kay Mike.
Nasa akin ka, Mary? Tama na, Ben. Talaga akong abala. Huwag mo akong gambalain.
Kaya kong magmaneho.
Perpektong makinis, at akin na ang vending machine.
Timo, ha?
Psh, marunong akong magmaneho.
Ayos. Tatlong D, ah.
Anong ginagawa mo? Ay, naku! Ben, ops. Pasensya na, hindi ko sinasadya. Alam ko kung paano gumuhit. Iguguhit ko lang ang labas. At pagkatapos... Ano? Ano ang ginagawa niya? Kailangan kong mas mabilis. Oh, sige na.
Tapos na ang oras. Ano? Klase?
Ilan?
Tapos na ang oras.
Ano?
Ah, Mary, ano ito?
Oh, sorry. Ikaw, Jane.
Kumusta ka?
Hindi masama, pero hindi lubos na perpekto.
Paano naman ikaw, Ben? Ah, ito ay tunay na obra maestra. Nakuha ko na ang vending machine. Heto na. Ang astig. Nakuha ko na ang mga ito. Lahat ng mga candy ngayon. Tara na. Ito.
Gusto ko ito.
Oo, pumunta sa pop.
Perfecto! Meron akong frutella.
Bigyan mo naman ako, please, Ben.
Eto. Ano?
Sige, ayos lang.
Oh!
Salamat, Ben. Ang sarap nito.
Sige.
Oo, KitKat, paborito ko.
Sige. Ikaw na, Mary.
Heto, ikaw salamat.
Bakit? Bakit hindi? Hindi na.
Magtrabaho na.
Hangal na makina. Salamat, mga babae. Sir, paano kita matutulungan?
Wow, ang ganda naman niya.
Okay, sarap ng araw na ito. Ang ganda ko at single. Hello, mga boys. Alam mo, wala na akong sakit. Bata at sariwa ako, lalo na para sa isang kasamahan sa kwarto na ganyan. Kalalay, kalalang, kaling tayo pumunta rin bihayang sing kaibigan. March mo na mag-sabit winter nasan siya? Ah, nadapa siya. Sige, hahanapin ko na lang siya. Kamusta, Dan? Kung tumawas man na ipakita ko sa'yo ang isang bagay. Ano sa tingin mo? Oo, eto ang paborito mong mga hamster at lobo. Sana magustuhan mo sila. Makakatulong ito sa'yo na gumaling agad.
Ano? Naku naman. Natigil ako sa pinakakawili-wiling bagay. Magpapatuloy akong kumanta sa telepono. Ang gandang araw nito sa trabaho. Tigilan mo na ang hayop. Nasa ospital tayo. Ate, bawal ang mga hayop dito.
Ako'y...
At kailangan mong ibigay sa akin ang kuneho. Ganun lang. At maghintay ka ng isang taon. Kumusta ang problema mo? Ano? Bawal ang mga hayop. Anong gagawin ko kay Stevie, ang tapat kong aso? Siguro hindi ganong masakit ang braso ko. Pero hindi, masakit. Sige, mag-iisip tayo ng paraan ngayon. Oh, ang ideya. Pwede akong magkunwaring bulag. Tiyak na may papapasok si Stevie, ang mahal kong aso, na parang aso ng gabay.
Dapat nating suriin ang pamamaraan.
Oh, hindi ko makita. Hoy, bakit mo ako pinipigilan? Nagpasya ka bang atakihin ang bulag na tao? Oh, oo nga, bulag ka. Pwede kang dumaan. Oo, nakakahiya yon. Oh, ang bola ko.
Wow, Stevie! Hindi! Masamang bata! Tama na, Stevie! Ikaw ay pupunta!
Pupuntahan ko ito ngayon. Hinahabol kita, kaibigan ko, at mga buwan nang wala.
Mga matamis na binhi! Bakit kayo tumatakbo palayo sa akin?
Pwede mo bang hawakan ito?
Hahabulin kita kahit ano paman. Apat na paa na aso. Halika, tumigil ka.
Kaya hindi ka pala bulag? Lumabas ka ng ospital ko kasama ang aso mo?
Kailangan nating maglinis ng kaunti.
Magandang hapon. Mayroon ka bang sanggol? Ang cute! At mayroon akong kalansing para sa sanggol. Patingin nga sa kanya.
Sandali, tulog siya. Nako. Oo, may aso ako doon. Pasensya na. Kailangan kong gawin ang mga gawain at natatakot akong mag-isa. Talaga bang imposible na lumakad kasama ang prinsesa ko? Naintindihan. Okay, hindi mo na kami makikita.
Pero itatago ko ang laruan.
Kamusta? Saan ka ipinadala? Sandali lang. Isang guinea pig ba yan? Tigil. Ibalik mo dito dahil hindi mo pwedeng magdala ng hayop sa amin, sorry. Pero hindi ako ang gumagawa ng mga patakaran. Babalik ito sa'yo kapag nasuri ka ng doktor. Paano hindi ito papayagan kasama ang mga hayop? Kailangan kong mag-isip ng paraan agad. Hindi ko kayang umalis nang wala ang aking mga cute na ipis. At kadalasan, sobrang nakagat na ang taong ito. Oh, binigyan niya ako ng ideya. Pwede kong itali ang benda sa ulo ko at maglagay ng garapon ng mga ipis dito. Talagang papayagan ako ng nurse na dumaan dahil may malaking bukol ako. Nako, ang sakit. Sakit.
Magandang hapon. Ano ang ikinababahala mo? Wow, sa cartoons ko lang nakita ang napakalaking bukol na ganun. Pasensya na. Pasok ka. Paano mo nagawa yon?
Pasensya na.
Oh, ang sakit ng ulo ko. Hi, Lola. Sa tingin mo bomba ito? At naniwala ka? Ang galing talaga, hindi ba? Mga alaga ko sila, ipis. Ang cute nila, kaya hindi ko sila mawalay. Tinutulungan nila akong magpagaling. Lola, saan ka pupunta?
Bob.
Huwag kang umalis. Wala silang masamang ginagawa. Hello, nurse. Pumunta ako dito para sa isang benda at kasama ang aking kaibigan. Talaga bang hindi pwedeng magdala ng mga alaga? Anong bangungot? Kung alam ko lang, hindi na sana ako pumunta sa ospital ninyo. Ito ay nakakagalit. Ano? Hindi pwedeng isama ang mga hayop. Pero paano naman ang mga isda ko? Kailangan natin mag-isip ng paraan. Oo, tama. May naisip akong paraan. Ibubuhos ko ang mga isda mula sa aquarium sa drip. Tiyak na makakatawid sila sa mesa ng nurse. Gagawin natin parang may nakasaksak na IV sa akin.
Magaling! Kailangan kong suriin ang aking paraan. Tara na. Oh, kumusta? Ang sakit ko.
Maaari nga, nakakatakot. Dapat pumunta ka na sa ward.
Hi, Lolo. Ako ang bago mong kasama sa kwarto at nagawa kong maipuslit ang isda ko. Kaya ililipat kita sa mas pamilyar na lugar.
Nako, ang ubo na ito ay talagang istorbo sa akin. Kailangan kong uminom ng tubig.
Hoy, anong nangyari sa tubig na ito? Nako, iinumin ko ba talaga ito? Nako, nakakatakot. Iyo ba ito? Hindi ka pwedeng magdala ng mga hayop dito. Nakakadire. Oh, Diyos ko, ano ito? Paano mo ito nadala sa ospital? Siguradong may kulang ka sa klinika na yon. Sa ibang kalye. At ito'y para sa mga tao. Kailangan kong mag-isip ng paraan. Hindi ko maiwasang dalhin ang aking pulang Mia. Oh, ang ideya. Matalino ka, hindi ba? Sige, pumunta tayo sa bentilasyon papunta sa aking silid, gaya ng isang tunay na espiya.
Hi. Wala akong mga hayop sa totoo lang.
Paano ang takip?
Ano ang ginagawa mo?
Paano ang bag mo?
Keso? Anong ibig mong sabihin, keso?
May butas. Parang ang weird na kinakain mo ito. Okay. Walang mga hayop na pwedeng madaanan mo. Kamusta? Ako ang bago mong kasama sa bahay. Medyo hinaan mo lang. Kailangan kong makipagkita sa isang kaibigan. Mia, may keso dito para sa'yo. Pumunta ka sa keso. Ang talino mo. Nakalakad ka mag-isa at nakatakbo ka pa sa kwarto ko. Galing.
Okay.
Ang mga kamay na ito ay
Matatapos na ang shift, sir. Hindi pwede ang mga hayop sa amin, pero...
Ganyan din ang mga hamster.
Sumusuko tayo o iiwan ng ospital?
Ano, hindi mo magawa gamit ang mga hayop? Anong bangungot? Kailangan kong makaisip ng paraan. Kailangan sumama sa akin si Lizzie. Oh, sa tingin ko dapat akong tulungan ng lokal na chef. O mas tamang sabihin, ang kariton niya na may mga kaldero ay siguradong makatutulong. Kaya ang kailangan mo lang gawin ay tahimik na kunin ang uniforme at kariton. Itatago ko ang kuhol dito, tatakpan ng lugaw ang lahat, at makakaalis na ako.
Oh, ikaw na naman. Ano ang pagkain natin ngayon?
Ano yon? Lugaw. Anong kasuklam-suklam? Kakain ako ng matatamis na pasensya. Nagtrabaho ako. Bakit hindi tayo kumain ng lugaw? Ihahain kita ng masarap na...
Mew? Mga pamatamis na makakatulong sa mabilis mong paggaling.
Ang pinakamabisang gamot at narito si Lizzie ko, sobrang miss na kita. Huh. Ang init naman. Saan ka pupunta, Pagong? Walang mga pagong sa ospital. Iyan ay bago. Well, ang pagong mo ay maghihintay sa'yo rito. Sige.
Ano? Walang mga hayop na pinapayagan, pero hindi makakasurvive si Pascal ng isang minuto na wala ako, hindi kami mapaghiwalay. Kailangan nating mag-isip ng paraan. Oo, tama. Pwede ko siyang itago sa ilalim ng mga accessories. Pascal, umupo ka lang sa ulo ko ng kalmado. Sige, boy. Tatakpan ka namin ng sombrero at itali ang scarf sa'yo, ganyan lang. Mabuti. Ngayon, maaari kong subukan na dalhin siya. Magpanggap tayo na mayroon akong tinatawag na ang temperatura ay 39 at siyam. Oh, hello, Mr. Nurse. Kailangan ko ng tulong ng doktor sa kagyat na pangangailangan. Sige, pumasok ka na. Talagang walang iba kang kasama, kahit na maraming iba't ibang tao ang sumubok na pumasok ng palihim ngayon. Laging huminto. May chameleon ka ba sa ulo mo? Umalis ka. Oh, bakit nila dinadala ang lahat ng ito sa aking shift? Magdadala ka rin ba ng elepante?